This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Daigin mo ng mabuti ang masama. Ating pag-aralan ang Biblia sa Roma, Kabanata 1 hanggang 6. Ika-14 sa buwan ng Agosto hanggang 20. Nang buksan niya ang kanyang sulat sa mga Romano, binati ni Pablo ang mga miyembro ng simbahan sa pagtawag sa kanila ng mga iniibig ng Diyos, na mga tinawag na banal. Sinabi niya na ang kanilang pananampalataya ay pinag-uusapan sa buong daigdig. Sa Roma, Kabanata 1, talata 7 hanggang 8. Sa lahat ninyong nasa Roma na mga iniibig ng Diyos, mga tinawag na banal, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Una, nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat, sapagkat ang inyong pananampalataya ay ipinahayag sa buong daigdig. Sa pagsasalita ni Apostol Pablo, ipinakikilala niya ang mga taga-Roma bilang mga iniibig ng Diyos at mga tinawag na banal. Ipinapakita nito ang mahalaga at espesyal na turing ng Diyos sa mga taga-Roma at sa mga Kristiyano sa pangkalahatan. Ang pagiging iniibig ng Diyos ay nagpapakita ng malasakit at pagmamahal ng Diyos sa kanila, habang ang pagiging tinawag na banal ay nagpapahiwatig ng kanilang pagkakatalaga bilang mga lingkod ng Diyos. Sa pagpapahayag ng mga salitang sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo, ipinaabot ni Pablo ang kanyang dasal para sa mga taga-Roma. Ipinapahayag niya ang kanyang hangarin na sila'y lubusang biyayaan ng Diyos at mapanatag sa pamamagitan ng kapayapaan na nagmumula sa Panginoong Hesukristo.
Sa talatang ito, makikita natin ang pag-aalala ni Pablo para sa mga taga-Roma at ang kanyang pagnanais na sila'y maging malapit sa Diyos at kay Kristo. Ipinapaabot niya ang kahalagahan ng biyaya at kapayapaan sa kanilang buhay na nagbibigay lakas at pag-asa sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya. Mga halimbawa ng mga mabubuting tao na naging magandang halimbawa sa iba sa banal na kasulatan. Si Abraham, ipinakita niya ang kanyang matinding pananampalataya sa Diyos nang sumunod siya sa kanyang utos na ihandog si Isaac na anak bilang hain na nagpapakita ng ganap na pagsunod at pagtitiwala. Noe, naglingkod siya sa Diyos sa kabila ng pagmamalabis at pagsuway ng mga tao noong unang panahon. Tinanggap niya ang utos ng Diyos na magtayo ng arka upang maligtas mula sa baha. Jose, anak ni Jacob. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinakita ni Jose ang tibay ng kanyang karakter at pananampalataya sa Diyos. Naging mabuting halimbawa siya ng pagpapatawad at pagmamahal sa mga kapatid, kahit sa kanilang pagsisinungaling at pagmamalupit. Moses. Si Moses ay naging leader at tagapagtanggol ng mga Israelita. Ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa Diyos sa pamamagitan ng pagtawid sa ilang at pagpapakita ng malasakit sa kanyang kababayan. Ruth. Ipinakita ni Ruth ang kanyang tapat na pagmamahal at pag-aalaga sa kanyang biyanang si Naomi, na nagpapakita ng mabuting halimbawa ng pagkakaibigan at pagmamahal sa pamilya. David. Pagamat may mga pagkukulang, si David ay nagpamalas ng tapat na pagsisisi at pananampalataya sa Diyos. Ang kanyang pananampalataya at pagmamahal sa Diyos ay pinakita sa pamamagitan ng kanyang mga awit at mga hakbang na pinagsikapan niyang gawin ayon sa kalooban ng Diyos.
Si Esther. Nagpamalas si Esther ng matapang na pananampalataya nang harapin si Haring Ahasuerus upang iligtas ang kanyang bayan, kahit na ito ay nanganganib ang kanyang buhay. Daniel. Ipinakita ni Daniel ang kanyang malalim na pananampalataya sa pamamagitan ng pagsunod sa Diyos sa kabila ng mga gawa ng mga tao na labag sa alituntunin ng Diyos. Juan Bautista. Si Juan Bautista ay isang propeta na nagtanggol sa katwiran at nagpakilala kay Jesus. Nagbigay siya ng magandang halimbawa ng pagsunod sa Diyos at paghahanda para sa pagdating ng Mesiyas. Apostol Pablo. Naging magandang halimbawa si Apostol Pablo sa pagpapakasakit at pagsunod kay Jesus sa kabila ng mga pagsubok. Siya ay naging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo at pagtuturo ng mga turo ni Kristo. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga mabubuting tao sa banal na kasulatan na nagbigay ng magandang halimbawa sa iba sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya, katapatan at pagmamahal sa Diyos at kapwa. Mga halimbawa kung paano tayo maaaring maging mabuting halimbawa sa iba. Pagsunod sa mga alituntunin. Ang pagsunod sa mga prinsipyo at alituntunin ng moralidad at katwiran ay nagpapakita ng mabuting halimbawa sa iba. Ito'y nagpapakita ng integridad at tapat na pagsunod sa mga turo na ipinapahayag sa atin. Pagmamahal at pag-aaruga. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pag-aaruga sa kapwa ay isang malakas na paraan upang maging mabuting halimbawa. Ito'y maaaring makita sa pamamagitan ng malasakit, pagsuporta at pagtulong sa iba sa kanilang mga pangangailangan. Pagpapakumbaba. Ang pagiging mapagpakumbaba at hindi mapagmataas ay nagpapakita ng kahusayan sa pagiging mabuting halimbawa. Ang pagkilala sa ating mga pagkukulang at pag-aalok ng tulong sa iba ay nagpapakita ng kagandahan sa pagbabago at pag-unlad. Kagandahang asal. Ang pagpapakita ng kagandahang asal, respeto, at kabaitan sa ibang tao ay nagbibigay ng inspirasyon at nagpapakita ng mabuting halimbawa. Ito'y maaaring makita sa pamamagitan ng pagiging maalalahanin, maalaga, at magalang.
Pagiging tapat. Ang pagpapakita ng tapat na komunikasyon at pagiging tapat sa mga pangako ay nagpapakita ng kahusayan sa pagiging mabuting halimbawa. Ang mga tao ay na-inspire ng mga taong matapat at hindi nagpapanggap. Pagiging empatiko. Ang kakayahan na maunawaan at maimpatiya ang iba ay nagpapakita ng pag-aalaga at pagmamahal. Ito'y nagpapakita ng pagiging mabuting halimbawa sa pamamagitan ng pakikinig at pag-unawa sa mga damdamin at pangangailangan ng iba. Pagtulong sa komunidad. Ang paglahok at pagtulong sa mga gawaing komunidad, gaya ng mga outreach programs o mga proyekto para sa kapakanan ng iba, ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa mga pangangailangan ng iba at pagiging bahagi ng mas malawak na layunin. Pagsunod sa pangaral. Ang pagsunod sa mga aral ng Diyos tulad ng pagmamahal sa kapwa, pagpapatawad, at pagiging mapagkumbaba ay nagpapakita ng mabuting halimbawa sa mga tao sa paligid. Ito'y nagpapakita ng matapat na pagtitiwala sa Diyos at pagsasabuhay ng kanyang mga turo. Pagmamalasakit sa kalikasan. Pagtanggap sa pagkukulang. Ang pagtanggap ng ating mga pagkukulang at pagkakamali at ang pag-aalok ng pagpapatawad sa sarili ay nagpapakita ng pagiging tunay na tao at nagbibigay inspirasyon sa iba na harapin ang kanilang sariling pagkukulang. Dito nagtatapos ang ating pag-aaral sa Sunday School nitong ika-14 sa buwan ng Agosto hanggang 20. Kung kayo ay may mga katanungan o nais pang malaman tungkol sa ang simbahan ni Jesucristo ng mga banal sa mga huling araw, maaari kayong pumunta sa aming website sa lds.org o magtungo sa aming simbahan tuwing Linggo. Maraming salamat po.